Hindi maanghang, tama lang.
Subo siya daw si Justin.
Tama lang yan, mga kabayabas. Kaya. Hindi naman masyado maanghang yan.
Si Ate Let, si Ate Let niya, oh.
<laughs>
Sino ba yan?
Wala.
Wala, live lang. Wala.
Video lang, video lang. <laughs> Nagmamadali ako maggayat kanina eh. Sabi ko, baka hindi umabot.
Nakamotor ako, tanghaling tapat. Hindi ako pinapawisan. Putang na hindi kayo. Putang angang eh, hayop ka.
Ito, ito, no? Oo, hanghang eh.
Gulay po yan. May sili nga lang na green. Tapos ka na? Sabog ang pawis eh. Nasa ano pala si Mark eh. Pupunta daw sana siya eh.
Nasa?
Sa ba to? Nueva Ecija yata.
Ah, nasa ano niya nga, nasa jowa niya.
Sabi, sayang kuya. Nasa Nueva Ecija ako. Sabi ko, sige.
Testing kami ah. Nabaliw si Cappuccino kakabaril experience ah.
Nabaliw, nabaliw ba? <laughs> Dahil binato ko sa ulo niya eh.
Hindi eh.
Meron akong bago.
Pupuntahan dapat kita eh.
<laughs> Dapat pinuntahan mo ko, sayang. Pinawisan din ako eh. <laughs> Ano yun eh? Ah, tawag yan?
Bicol na yan. Yan yung typical na Bicol.
Sipol Express yan, Sipol. <laughs> Ha?